Narito po ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas araw ng Lunes, Hulyo 15. Ang iyong buhay pag-ibig ay punong-puno ngayon ng pagmamahalan at kasiyahan. Kaya naman, wala ka nang mahihiling pa sa araw na ito, ngunit ang iyong tanging dalangin, sana ay puro na lamang ganito ang inyong pagsasama. Ayan po ang ating Aries. Para naman sa Taurus, ang pag-ibig ay tungkol sa kaginhawaan at seguridad para sa iyo. Ngunit tila hindi mo ito mararamdaman ngayon sa kanya. Tila malayo ang kanyang isipin at wala sa iyo ang kanyang atensyon. Ayan po ang ating Taurus. Para naman sa may mga zodiac sign, Gemini. Communication ang susi upang mas magiging matatag ang inyong relationship. Kaya naman, tinitiyak mo na hindi ka mawawala ng oras para kumustahin ang iyong mahal upang maipadama mo sa kanya na kahit malayo kayo sa isa't isa, ay lagi kang nariyan sa oras na kailangan ka niya. Ayan po ang ating Gemini. At para naman sa Cancer, ang emosyon at ang pagkakalapit ay binibigyang diin ngayon. Lumikha ng isang ligtas na lugar upang makapag-usap kayo ng masinsinan ng inyong mahal. Pag-usapan ang dapat pag-usapan upang hindi mangyari ang hindi pagkakaunawaan. Ayan po ang ating Cancer. Para naman sa Leo, ang iyong buhay pag-ibig ay puno ng drama at pagmamahalan sa araw na ito. Masigla kayong dalawa at punong-puno ng pangarap. Ang dalangin mo lamang sa ngayon, sana ay kayo na nga hanggang sa wakas. Ayan po ang ating Leo. Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, ang mga gawaing serbisyo praktikal at suporta sa iyong mahal ang kailangan mong ipakita sa kanya ngayon. Kailangan niya ngayon ang iyong suporta, hindi lamang praktikal, maging emosyonal, ngayong mayroon siyang pinagdadaanan. At ayan po ang ating Virgo. Para naman sa may zodiac sign na Libra, ang pagkakaisa at balanse ay mahalaga sa inyong relasyon. Alam mo na sa lahat ng panahon, kailangan mo ang kanyang suporta. At ito naman ay nararamdaman mo na kahit anumang oras ay handa siyang ipadama sa iyo, na kahit anuman mangyari ay nariyan lamang sa iyo siya sa iyong tabi at handa kang alalayan. Ayan po ang ating Libra.
Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, matindi ang iyong pagmamahal sa iyong karelasyon at habang tumagal ay lalo pa itong lumalalim. Ramdam mo rin ang pagmamahal niya sa iyo, ngunit ang problema ay ang kanyang angkan na hindi mo sigurado kung ikaw ba ay kanilang magugustuhan. Ayan po ang ating Scorpio. Para naman sa isang Sagittarius, pakikipagsapalaran. Pakikipagsapalaran kapag ikaw ay pumasok sa isang relationship. Kaya naman para sa iyo, ilang beses ka mang mabigo, hindi ka titigil na makikipagsapalaran upang mahanap mo ang taong totoong magmamahal sa iyo hanggang sa huli. Ayan po ang ating Sagittarius. Para naman sa Capricorn, alam mo na matatag ang inyong pagsasama sa ngayon. Ngunit hindi mo rin maiwasan ang mangamba hanggang kailan ang katatagan ng inyong pagsasama, lalong-lalo ngayong nagpaplano siyang manarbaho sa ibang bansa. Ngunit wala kang ibang magagawa kundi ibigay ang iyong tiwala sa iyong mahal. Ayan po ang ating Capricorn. Para naman sa Aquarius, ang pag-iibigan ninyo ay malalagay sa alanganin. Mahal nga ninyo ang isa't isa, ngunit ang pareho ninyong pamilya ay hadlang sa inyong pagmamahalan. Ngunit pipilitin ninyo itong ilaban dahil alam nyo na mahal ninyo ang isa't isa at hindi nyo kaya na wala kayo, na wala ang isa't isa sa inyong relationship. Ayan po ang ating Aquarius. Para naman sa Pisces, para po sa Pisces, malalim, malalim ang pagmamahal mo sa kanya. Ngunit gaano ka ba niya kamahal? Wala ka nang pakialam pa kung mahal ka man niya. Di baling sabihan ka nila na ikaw ay isang manhid, basta't ipaglaban mo ang pagmamahal mo sa kanya, kahit pa alam mo na hindi na ganun kalalim ang pagmamahal niya sa iyo, ay susubukin mong muling makuha ang kanyang buong pagmamahal. Ngunit mag-ingat dahil baka sa huli, ikaw din lamang ang iiyak at masasaktan. Ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po bukas, araw ng Lunes, Hulyo 15.